Ang mga tao, ang bawat natatanging individual sa paligid mo, ang lipunang kinabibilangan mo, ang mundong ginagalawan mo. Lahat ito malaki ang epekto mula sa gawi at aksyon ng makabagong henerasyon. Pero lahat bang ito'y naaayon? Mapangmata, mapanghusga, mapang-api sa iba. Dominant type ang tawag sa kanila. Mapanakit sa paraang ikaaangat nila sa paningin ng mga taong nakapaligid sa kanila. Sa mapanamantalang pang-aabuso sa mga inosenteng taong mapagbubuntunan nila. Ipinapamalas ang pagiging agresibo sa lahat. Hinuhubog sa sarili ang kamaliang akala nila doon sila aangat. Kaya't ang mga taong di hamak ang kahinaan ng loob, namumukod tanging biktima nila.
Huwag kang matakot, di mo ba alam nandito lang ako sa iyong tabi?
May ilang tao namang sinasamantala ang kapakinabangan ng iba. Maliit lamang kung kumilos na para sa sarili nila. At kontento na sila sa ganong estado ng pamumuhay. Basta ba't sila lang ang nakikinabang. Kapag ibang tao naman ang may kailangan, imposible nang sila iyong malalapitan. Getting type kung sila'y tawagin. Kuha lang ng kuha. Lahat basta may pakinabang sila. May iba na para bang namumuhay mag-isa. Inilalayo ang sarili sa lahat. Natatangi, naiiba.
If you be my star, I'll be your sky.
Hindi mo maabala. Hindi mo rin mabanaad ang emosyong malabong ipinapakita ng mukha nila.
You can hide underneath me and come out at but you can skyrocket away from me.
Sila ang avoiding type.
Never come back if you find another galaxy far from here to fly.
Mailap, misteryoso, at bihira mong makitang may kasama at masaya.
Just leave me your stardust to remember you by.
Tila ba sinukloban ng problema at ang karamay lamang ay ang musikang bihira kung pakinggan ng nakararami.
Be my I'll be your depth of
Maliban na lang kung katulad mo sila. Socially useful type. Jolly, active, confident, happy and cheerful. Sila ang mga taong kailangan ng lipunan. Magandang pagmasdan at maayos ang kinalalagyan. Walang kagalit, walang sama ng loob sa kahit na sino man. Hangarin nilang magpasaya, kapakanan ng iba ang inuuna nila. Sila ang mga natatanging halimbawa ng perpektong naiiba sa tatlong nauna. Apat na mga natatanging tao, apat na iba't ibang uri ng personalidad. Kanya-kanya ng pagkakakilanlan. Ikaw, saan ka nabibilang? Sino ka man at saan ka man kabilang sa kanila, ikaw pa rin ay parte ng natural na proseso.